Ngayon, hinati namin sa tatlo yung aming mga nakita na sa first step natin ng investigation natin ng mga dokumento. Yung unang-una, yan yung kumbaga ay medyo pinakamalala yung sitwasyon. Ito ay walong sasakyan, walo, na eventually i-issue na namin ito ng warrant of seizure and detention or W S D. Ang ibig sabihin ng W S D, forfeiture proceedings yan. Bakit? Dahil ito yung walong sasakyan na walang import entry, wala nang import entry, at wala pang certificate of payment. Walang dokumento sa madalit salita. So yan ay uh, red flag kagad na potential na talagang maraming nangyaring mali dyan. Kaya yan ay potential na i-W S D namin. Subalit meron tayong due process. Meron labing limang araw ang nag-import nito o nagpasok nito sa bansa upang ipakita sa amin ang kanilang mga dokumento na tama kanilang pinagbayaran o tama rin ang kanilang dokumento. Again, we have to respect due process. Uh, naunawaan natin ang init ng ating mga kababayan, yung ating frustration. Subalit trabaho rin po namin na dapat igalang yung karapatan ng lahat, kaya binibigyan po natin ng due process. At sa due process na yan, meron silang labing limang araw uh, upang ipakita sa amin yung kanilang mga dokumento. Iba't iba yung deadlines ng labing limang araw na yan, ano? Uh, for details, merong yung unang batch, September nine, uh, September seventeen, yung uh, dalawang sasakyan, ah, sorry, yung uh, dalawang sasakyan, then apat na sasakyan, September nineteen, then the rest September twenty, then September twenty-four, at yung kahapon, that's fifteen days, ano, hindi pa. So, ilagay na natin end of the month, yung halos lahat, tapos na yung uh, pagkakataon nila na magpakita ng dokumento at tamang pinagbayaran. Importante po yan dahil sa unang hakbang na yan, yung tinatawag na burden of proof o yung pagpapatunay ay nasa sa kanila upang ibigay sa amin yung kanilang mga pinagbayaran. Doon naman sa pag nag-W S D na kami o yung seizure proceedings, yan yung formal na na talagang kailangan na rin namin hingin sa kanila yung mga dokumento nila. Okay, yun yung unang kategorya. Uh, mamaya na lang details ano yung mga sasakyan na nandun sa una, yung walang dokumento ng entry at wala rin certificate of payment. Yung pangalawa naman na grupo, ito ay pitong sasakyan na pumasok na merong import entry documents. Ibig sabihin, meron siyang dokumento sa simula, subalit walang certificate of payment. Red flag din yan. Ang ibig sabihin, obligado rin kami na gawin yung warrant of seizure and detention dyan, W S D, at iimbestigahan din namin yung mga naging transaksyon ng consignees o ng mga nag-import nito. Yung, uh, ito ay magiging post-clearance audit. Uh, iimbestigahan po natin mga dokumento nila. Meron kaming kapangyarihan na sa loob ng tatlong taon, yung uh, backtracking ng past three years of transactions nila ay bibisitahin namin yan. Titingnan namin dokumento at kung merong uh, presumption of fraud, sampung taon.
So ten years backwards yung pwede namin tingnan. Dahil again, meron ng import entry itong pitong sasakyan, subalit wala naman certificate of payment. At yung panghuli naman, ito yung magaang-gaang ito, no? Dahil meron itong presumption of uh, regularity. Dahil yung mga nagpasok naman ito ay mga authorized dealers naman ng mga high value or uh, luxury vehicles. Yung mga brands, meron yung mga authorized dealers sa Pilipinas. Yan yung miyembro ng Kampi at yung isa, Avil, Avil yung isa. Yan ay mga authorized dealers, mga respected companies yan. So may presumption of regularity. Subalit, para makasigurado tayo, with due respect to the members of uh, Kampi and Avil, ay uh, titignan pa rin namin yung post-entry assessment audit. Gagawin pa rin namin yan. So, tatlo. Yung, yung may, walang import entry, wala pa certificate of payment. Yung pangalawa naman, meron import entry, subalit walang certificate of payment. Yung pangatlo, merong import entry at merong certificate of payment, medyo magaang yung sitwasyon nun dahil mukhang tama yun, ano? Subalit, bibisitahin pa rin natin yung mga dokumento nun. Obligasyon namin yan. Ngayon, saan mga uh, ports or puerto na pumasok itong mga sasakyan na to? Again, nasa twenty-nine, ano, yung pang thirty na way back, sisimulan pa lang natin yun dahil kahapon pa lang namin nakuha yan. No? Doon sa mga pinasukang puerto, lima sa Batangas, tatlo sa Cebu, anim sa Port of Manila, pito sa M I C P, at merong walo dahil nga walang import entry, hindi pa natin alam.